Ano ang Biblia? Ang Biblia ay madaming pangalan. Kung minsan tinatawag itong aklat ng buhay, salita ng Diyos, banal na kasulatan, buhay na salita, ang katotohanan, love letter ng Diyos, o kaya yung iba tinatawag itong owner's manual ng buhay at iba pa. Ang Biblia ay nanggaling sa salitang Griego na ang ibig sabihin sa Tagalog ay mga aklat. So, ang Biblia ay isang maliit na silid-aralan o library dahil ito ay isang libro na may mga libro sa loob na nagtuturo ng mga katuruan, kautusan, karunungan, kasaysayan, at uh, mga tula, awit, mga propesiya, at mga storya na tungkol sa pananampalataya, sa tagumpay, sa pagsunod, at sa iba pa. Katulad sa mga palabas o pelikula, uh, sa Biblia, iba-iba din ang tema ng bawat kwento o istorya. Mayroong minsan aksyon, mayroong drama, mayroong misteryo at uh, pag-ibig, istorya ng pagmamahalan. Ang mga nagsulat ng Biblia ay gumagamit din ng talino at sining. Sa mga nagsulat nito, ito ay napakahalaga dahil binibigyan nila ng karunungan ang bawat salita o bawat mensahe. Halimbawa, yung iba gumagamit ng metaphor o kaya simile, mga paghahambing, o kaya naman pagwawangis. Yung iba naman, hindi natin itinetake as literal dahil kung minsan gumagamit din to ng hyperbole o kaya mga exaggeration. At yung iba, gumagamit ng mga idiomatic expression depende o base dun sa kung sinong tao ang nagsusulat o kung saan ginagamit yung mga salita na yon. Wala nang ibang libro sa buong mundo ang nakapagbigay ng impluwensya o higit pang inspirasyon sa buhay ng napakaraming tao maliban sa Biblia. Mula sa karunungan patungkol sa pilosopiya, sa psikolohiya, sa history, mga future events, sa siyensya, at marami pang mga iba't ibang uri ng katuruan. Ang Biblia ay nagtuturo din patungkol sa pamilya, sa batas, patungkol sa pera, sa mga relasyon, patungkol sa ating sarili o sa ating identity. Nagtuturo din yung Biblia patungkol sa kasaysayan at sa iba't iba pang mga bagay na mahalaga na matutunan ng isang tao. Iba't ibang tao ang nagsulat sa Biblia at iba't iba din ang kanilang buhay, iba't ibang kasaysayan, iba't iba din yung kanilang mga pag-uugali. Pero hindi napapalitan o nababago yung mensahe ng Biblia, kundi higit pang nagiging mas konekonektado ang bawat storya. Kung aralan natin to ng tuloy-tuloy. Ginagamit ito ng lalaki, ng babae, mga taong nakapag-aral, mga karaniwan tao, mga hari, mga tagapamuno, mga matatalinong tao, at mga makapangyarihan. Ang Biblia ang kaisa-isang libro na nailathala na may pinakamalaking inspirasyon kaysa sa lahat ng mga libro sa mundo.
Ang Biblia ang libro o aklat na sumasagot sa lahat ng pinakamahirap na tanong sa buhay. Kaya dapat magbasa tayo ng Biblia upang malaman natin kung ano yung ating mga layunin, ating mga dahilan kung bakit tayo nabuhay, at higit sa lahat upang makilala natin ang Diyos na sa atin ay lumikha.